Congratulations, mga classmate! Katapusan na nating lahat.
Sa likod ng nakakatawa at relatable na content ni Esnyr Ranollo, may isang kwento ng sakripisyo at pagmamahal na hindi madalas nabibigyang pansin. Sa loob ng Pinoy Big Brother, isiniwalat ni Esnyr ang matagal na niyang pinagdadaanan, ang matinding pagsubok ng kanilang pamilya. "Dumating po sa punto na muntik nang makulong ang mga magulang ko dahil sa utang. Kaya kahit anong hirap, ginawa ko lahat para mailigtas sila." Pero sa kabila ng pagsisikap niya, ramdam niya ang lungkot dahil sa kanilang hindi malapit na relasyon ng kanyang ama. "Si Papa, hindi po talaga kami close. Hindi ko narinig sa kanya na proud siya sa akin. At kapag tumatawag siya, madalas tungkol sa pera." Pero kahit ganun, hindi nagbago ang pagmamahal ni Esnyr para sa kanyang ama. "Pa, sobrang mahal na mahal kita, Pa. Ginagawa ko lahat ng to para sa'yo." Si Esnyr Ranollo, hindi lang isang content creator, isa siyang mandirigma para sa pamilya. Isang inspirasyon sa maraming Pilipino. Mahalaga ang pamilya. Ipakita natin ang pagmamahal habang may pagkakataon.